Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys ng tungkol sa mutya ng tubig. Kasi may mga nagtatanong sa akin na ipaliwanag ko guys kung ano ang bertud guys ng mutya ng tubig na yan. Yan guys, bali ang mutya ng tubig guys ay kumbaga pag-aanuhin nyo yan siya. Clear na clear talaga siya guys, as in tubig. Yung para bang tubig na namuo na siya. Yan guys, ang ibig kong sabihin, yun nga lang siya ay mutya. <laughs> Ganon, ganon guys ha. Kumbaga kung ano yung, ano, marami kasing klase guys ang mutya. Yan, maraming klase ang mutya ha. Kaya marami ang pampaswerte. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya isi-share ko ngayon sa inyo guys yung bertud kung ano ang kakayahan na naibibigay sa atin ng mutya ng tubig kapag tayo ay may hawak ng mutya ng tubig na yan. Yan guys, yung tunay ha. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Bali guys, ang mutya ng tubig na yan guys ay napakagandang hawakan o napakagandang alagaan. Yan guys, kasi kumbaga ako guys, subok ko na talaga na yung mga mutya na yan guys ay talagang nagdadala ng swerte. Nagdadala ng swerte dahil guys, dyan talaga ako nag-umpisa guys sa mga mutya na yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, ang mutya ng tubig na yan guys ha, dyan nag-umpisa ang buhay ko. Ang ikot ng mundo ko sa mga mutya na yan guys, na swinerte. Yan guys, ang ibig kong sabihin kasi ako naniniwala guys na mga pampaswerte talaga pagkagaling guys sa, kumbaga bigay talaga yan ni God galing sa kalikasan. Yan guys, kumbaga binigay para magamit ito sa kabutihan, wag lang gagamitin sa kasamaan. Yan guys, mutya ng tubig guys ay napakaganda niyan guys ha. Unang-una, nagbibigay siya guys ng kabal ha. Alam niyo yung kabal, yung kabal kunat ng katawan. Yung bang hindi ka basta-basta guys, halimbawa lang bigla kang nahiwa ng kutsilyo. Minsan guys ay hindi ka tatalaban. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Hindi ka tatalaban or hindi ka masyadong tatalaban ng talim ng kutsilyo. O kahit na ano pa yan guys, kabal. Kumbaga, ang balat mo ay magkakaroon ng kunat. Yung para bang ang kunat. Pero hindi naman ibig sabihin guys na makunat yung balat natin na kulubot-kulubot na, yung ganun guys. Hindi, ang ibig sabihin yung kabal kunat, para bang ang kunat kasi hindi basta-basta tinatalaban ng patalim. Yun ang sinasabing kabal, kunat ng katawan. Ang mutya ng tubig guys ay hindi talaga yan guys, ay kumbaga yan guys ay nagbibigay ng kabal kunat.
Kasi ako guys, alam nyo sa totoo lang, marami na din ako guys, minsan nahuhulugan ako ng kutsilyo. Yung minsan may aabutin ako sa cabinet, hindi ko alam na nandyan pala ang kutsilyo, bigla yan babagsak sa akin. Yan guys, minsan gunting. Yan guys, kasi kung saan-saan ko yan nilalagay minsan. Yan guys, marami na akong bisis minsan, mga ano, nababasag na salamin. Hindi ako basta-basta niyan guys, nasusugatan talaga. Hindi yung sabihin masugatan ka kagad, di ba yung iba na tao, kunting ano lang, ay dumugo na, ganito, ganyan, ay na ano lang ako ng salamin, nabasag, dugo na. Ako guys, yung ano ko guys ay medyo, ang katawan ko guys ay may kabalkunat din. Yan guys, kumbaga talagang maganda din guys yung may kabalkunat. Kasi hindi ka basta-basta basta masusugatan. Kasi hindi naman natin masabi guys yung mga pangyayari, di ba? Yung mga pangyayari na hindi maiwasan na hindi tayo masugatan. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Yan, may mga aksidente, hindi naman porket hindi ka nakikipag-itakan, ayaw mo nang ano, ha, hindi ko naman yan kailangan kasi hindi naman ako nakikipag-itakan. May mga aksidente minsan guys na kumbaga, para bang imbis na masusugatan ka, hindi. Yan guys, maganda yan guys sa kabalkunat. Yung mga mutya ng tubig na yan guys na tunay. Yan guys, ha, tapos ngayon ha, ngayon, ito pa guys ay napakagandang alagaan. Napakagandang alagaan niya guys pagdating sa ano, yung matitigas ang kalooban, matitigas ang kalooban, ano, matitigas na tao. Yan guys, kahit na sino yan. Halimbawa, asawa mo, matigas ang kalooban nito, jowa mo, o kahit na ano pa yan, kapatid mo, mahal mo sa buhay, o kaibigan mo, o kahit na sino pa yan guys. Yan guys ay, ang mutya ng tubig guys ay nagbibigay ng kakayahan para yung tao na yan guys ay maging sunod-sunuran sa'yo. Yan guys, wag lang andirin pag-asawa ha. Yan guys, kumbaga hindi rin maganda guys yung inaabuso kapag meron kayong mga ganyan na mga mutya ha. Yan guys, kumbaga magiging sunod-sunuran sin. Parang agos guys ng tubig, na di ba ang agos ng tubig, yan guys, para bang magiging sunod-sunuran sa'yo yung tao na nakapaligid sa'yo. Ha, halimbawa, maganda din ito guys sa mga nagtatrabaho, yan guys, namamasukan. Kasi minsan, di ba, minsan may mga kasamahan kayo sa trabaho na kumbaga medyo matitigas. Yan guys, ang matitigas sila. Yan guys, matitigas ang kalooban, hindi maganda ang mga ugali. Lalo na minsan may amo tayo, may boss tayo guys, na minsan masama ang ugali. Ganun guys, ang ibig kong sabihin. Kaya mahirap talaga. Yan guys ay nakakatulong yan guys para yung mga tao na nakapaligid sa atin ay para bang sasabay sa agos natin yan guys. Sasabay sa gusto natin. Ganon yun guys ha. Kaya kumbaga napakaganda niyan ng mutya ng tubig na yan. Trabaho man o negosyo yan guys.
Tapos sa trabaho naman, maganda din yan guys kasi kumbaga lalo na sa mga nag-a-apply ng trabaho. Nag-a-apply ng trabaho guys ay napakaganda niyan kasi kumbaga ano eh, kumbaga di ba nag-a-apply ka, kumbaga para bang ang kakausap sa'yo dyan, ang makakausap mo guys ay magiging sunod-sunuran na lang ito, para bang sabay sa agos mo. Ganon guys, ganon din guys sa mga nagtatrabaho or namamasukan na kumbaga napakaganda niyan kasi ano yan guys eh, ano yan sis, <laughs> ano yan guys, kumbaga ano yan guys, kumbaga yung mga makakasama mo sa trabaho, yan guys, ay para bang magiging maamo sila sa'yo, magiging mabait sila sa'yo, magiging sunod-sunuran sila sa'yo, sasabay sila sa agos mo. Agos mo. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda din yan guys sa mga nagtatrabaho. Pati amo nyo guys ay kumbaga magiging sunod-sunuran yan sa inyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha? Hindi ko naman sinasabi na abusuhin nyo. Ay pasunod-sunurin ko ito para utangan ko. Ganun guys, hindi maganda ha gamitin sa kasamaan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, sa ano naman guys, sa mga nagninegosyo naman, napakaganda din yan guys. Kasi kumbaga, ang ano guys, para bang kumbaga, magiging ang mga customer nyo guys ay para bang aagos na lang papunta sa'yo. Di ba maganda yung may negosyo ka, tapos ngayon, inaano ka ng mga tao, kumbaga tinatangkilik ka. Kaya, kumbaga, siswertehin ka. Bakit? Siyempre, marami kang customer, marami kang ano, yung mga customer na yun, o kahit na ano pa ang tawag natin dyan. Yan guys, kaya kumbaga, siswertehin ka, dadami ang pera mo. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Ha, kaya kumbaga napakaganda niya sa business kasi kumbaga sabay din ang agos ng mga tao, mga customer mo, customer nyo, magiging sabay din ito sa agos mo. Ganon guys ang kakayahan ng mutya ng tubig. Kaya kumbaga napakaganda guys, alagaan ng mutya ng tubig na yan. Yan guys ha. Kumbaga talagang mga subok ko din yan guys dahil alam nyo naman yung buhay ko dati, di ba? Alam nyo kung ano yung mga ginagawa ko para swertehin ako. Yan guys, kasama na yan yung mga mutya na yan. Yan guys ang lagi kong sinasabi sa inyo, hindi ko yan makakalimutan dahil sa kanila guys is talagang successful ako sa buhay. Swinerte ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami din guys ang lumapit sa akin na gumaan ang buhay, swinerte. Yan guys, hindi lang ako guys nagbibigay ng testimony nila kasi ang iba guys nahihiya. Ayaw nila guys na yung bang ipopost yung message sila, ganito, ganyan, ma'am. Ayaw. Basta nagbibigay lang sila sa akin, ma'am, ganito, ganyan, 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 sa maraming salamat. Yan lang guys, okay na yan sa akin guys. Ang importante, naging okay yung buhay nila, gumaan ang buhay nila, ang iba swinerte. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya ako guys, naniniwala talaga dahil ako, mas lalong ako guys is subok na subok ko guys yung mga mutya na yan or kahit na anong mga pampaswerte na mga sinishare ko sa inyo. Tapos yung mga kung ano-anong mga ginagawa kong ritual, Excuse me. Para swertehin ako. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda niyan. Tapos yan guys ay kumbaga nag ano guys na palubag loob din yan guys. Yung mutya ng tubig, napakagandang hawakan yan. Dahil yan guys, kapag mayroon ka niyan guys, yung mga tao na makakausap mo ay magiging para bang palubag loob. Alam nyo yung palubag loob. Magbibigay ako sa inyo ng sample ng palubag loob ha. Kasi minsan ang hirap ipaliwanag eh. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Yung para bang uutang ka, halimbawa lang kunyari, uutang ka kay Maria o kay Pedro, tapos ngayon guys, ikaw ay hindi ka matatanggihan yan. Kumbaga, hindi ka matatanggihan yan. Ha, pero wag niyong aabusuhin guys, sana hindi maganda yan guys, na uutang ako kasi hindi ako matatanggihan kasi may mutya ako. Ganito, ganyan, hihingi ako ng favor kasi hindi ako matatanggihan kasi may mutya ako, mangangati yung ulo ko. Guys, sa mga ganyan guys na mga ano, wag niyong gagamitin guys sa kasamaan ha, or pang-aabuso sa kapwa dahil hindi yan maganda. Yan guys, kumbaga, <clears throat> excuse me, nanunoy ang lalamunan sa kadaldal dito. Yan <laughs> guys, ang ibig kong sabihin. Hindi maganda yun guys, ha? Basta gamitin nyo lang sa kabutihan. Yan guys, kumbaga hindi ka matatanggihan ng kausap mo sa madaling salita. Halimbawa, may hihilingin kang favor sa kanya, may hihilingin ka kung ano man yan guys, ay hindi ka niya pwedeng matanggihan. Yan guys, kumbaga ganun guys ang bertud ng mutya ng tubig. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga magiging sunod-sunuran guys sa'yo sa parang kagaya ng agos ng tubig, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Basta guys ha, tapos ngayon guys, ano guys ha, ang ano naman ito guys, basta kapag meron kayo nito guys, ha, gamitin nyo lang sa kabutihan ha. Kabutihan lang, wag guys sa kasamaan. Yan guys ang ibig kong sabihin dahil marami na akong kilala guys na may mga hawak na mutya na ginamit ito sa kasamaan. Ano ang nangyari guys? Na zero sila. Imbes na swertehin, inabuso, ngayon anong nangyari? Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo na kapag meron kayo guys ng mga ganito guys, ng mga mutya, kapag unti-unti nang gumaan ang buhay nyo or swinerte kayo, yan guys, halimbawa binigyan na kayo ng blessings ni God, yan guys, huwag nyong aabusuhin. Hindi porket binigyan na kayo ni God ng blessings, ano ang ginagawa ng iba? Nandoon na, nagbibisyo na, panay ang pambabae. Yung ibang lalaki, yung ibang babae naman, panay ang panlalaki. Yan guys, panay ang bisyo, ano pa, panay na ang inom. Yan guys, inom ng inom, inom dito, inom doon. Yan guys, hindi yan maganda. Kailangan mag-stay kayo sa isang relasyon. Ganon guys, kung ano, para mas maganda guys yung ganon, swerte.
Yan guys, tapos iwasan nyo guys yung mga bisyo na yan guys. Dahil hindi yan maganda, ganun guys ang pinagagawa ng swinerte din guys, na gumagamit ng mutya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, tapos panay ang sugal, sugal dito, sugal doon, kung saan-saan pumupunta. Puro sugal yan guys. Kumbaga hindi maganda ang pinagagawa niya. Yan guys, minsan gumagawa na sila ng hindi maganda. Yan guys, ano ang nangyari guys? Kumbaga talagang alam nyo, swinerte na talaga siya. Yung para bang kagaya ko din na talagang kumbaga swinerte na talaga. Nagkaroon siya guys ng magandang bahay, yan guys. Bahay, business na maayos, yan guys. Tapos ano talagang kumbaga swinerte. Kaso ginamit niya ito guys sa kasamaan. Ginamit niya ito guys sa kasamaan, yung ganun guys. Ano ang nangyari? Binawi ni God yung mutya na yun. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga lahat as in natunaw lahat. Yan guys, kaya hindi maganda guys yung abusuhin kapag meron ka ng may blessings na sa'yo si God, kailangan pahalagahan nyo. Yan guys ang ibig kong sa matuto kayo magpahalaga. Tapos guys, kumbaga, kagaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, nasamahan nyo ng magandang pag-uugali. Yan guys. Minsan, kahit papano guys, kumbaga, kapag swinerte na kayo or may blessing, kahit paunti-unti guys, mag-share kayo ng blessing. Kahit paunti-unti. Ako naman guys, sa totoo lang, marami naman akong natulungan. Kumbaga may mga natulungan ako na tao. Kaso ngayon, nagpahinga muna ako guys. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pahinga muna kasi mahirap din yung sige-sige ka lang ng ganun. Tapos ikaw ang mawalan. Yan ang sinasabi na hindi yun ang sinasabi na kapag wala kang pera, mukha kang tae. Yan guys. Kasi kumbaga para kang mabaho na tae na pinandidirihan kapag wala kang pera. Kapag may pera ka naman, bangong-bango sila sa'yo. Ganun guys. Kaya kumbaga maging wise kayo na kapag gumaan ang buhay nyo, swinerte kayo, gamit ang mga mutya o kung ano pa yan guys na mga pampaswerte, ano kayo, maging wise kayo guys sa pera. Ganun guys. Basta tumulong ako, nagtutulong naman ako. Pag may mga namamalimos, kahit hindi namamalimos, pag makita ko guys na ano, yan, mag-abot ako. Ganun guys, yung watak-watak lang guys, hindi isang tao yan guys. Eh kung maipon na din yun, marami na din yun. Yun ang sinasabi ni God na mag-share para, kasi ako subukan yan guys, yung mag-share na kahit paunti-unti, kahit mga barya o kahit na ano pa yan guys, mag-share dahil ang balik niyan guys ni God sa atin ay mas marami. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumbaga samahan nyo ng magandang pag-uugali kung gusto nyo na swertehin kayo. Nandiyan na guys yung pagpapakumbaba, marunong matuto kayo magpatawad sa kapwa, mahalin nyo ang kapwa nyo. Yung mga talagang kumbaga utos ni God, gawin natin yun guys para kumbaga umapaw, magkaroon tayo ng umaapaw, siksik, liglig na biyaya. Kasi ako ganun guys, eh, kumbaga talagang sinamahan ko guys ng magandang pag-uugali, yung sabihin ng mga utos ni God na mahalin ang kapwa, ganito, ganyan, lahat. Yan, wag kang mangangabit, wag kang mangangabit yung papatol lang kung sino-sino dyan may mga asawa. Yan guys, basta yung sa 10 utos guys, kumbaga inaano ko yung guys.
Kasi kung gusto nyo na swertehin, talagang kailangan samahan nyo ng communication kay God, ha. Yan lang guys, kumbaga napakaganda nito ha. Tapos yung pag-alaga lang guys dyan is pareho lang guys ng mga na-share ko sa inyo ng mutya. Ito lang guys ha, pwede nyo itong ibabad guys sa ano, sa tubig na iniinom nyo ha. Yung sa tubigan nyo na iniinom, ibabad nyo ito lagi para kumbaga ang pinagbabaran niya guys, ang pinagbabaran ay mainom nyo. Yan guys ay maganda din guys sa health natin. Yan guys ha, kumbaga ano din, ang haba na ng kwento ko guys ha, pasensya na kayo. Ang haba ng ano ng mutya ng tubig. Ito guys ay kumbaga ikaw ay mapapalayo sa mga sakit, yung mga karamdaman na malalalala. Yan guys ang ibig kong sabihin, mga malalala na utal-utal na ako. Yung mga sakit guys na talagang malala, 'di ba yung iba nararatay sa hospital o kung ano-ano pa yan guys. Kaya kumbaga napakaganda nito guys, alagaan ang mutya ng tubig na yan guys. Ha, kumbaga iwas ka sa malala na karamdaman o sakit, nakakatulong ito guys, ibabad nyo sa ano sa tubig para kumbaga siya ay maiinom nyo. Yan guys, tapos every Tuesday and Friday, i-ano ko na lang guys, ang haba ng ano, yung dasal guys ha, kasi sobrang haba na ng kwento ko sa inyo. Yan lang guys, thank you guys, thank you sa mga subscribers ko, I love you all. Yan lang guys, kumbaga napakaganda ng mutya ng tubig na yan, yung mga nagtatanong sa akin ng bertud ng mutya ng tubig. Ayan siya guys, talagang as in, clear na clear siya kagaya ng tubig. Yan lang guys, ha, thank you guys. Ay, yung Facebook ko pala guys, ha, kung <laughs> ano yung pangalan ko dito sa YouTube. Yun din guys, yung pangalan ko guys sa Facebook ko ha. Kasi guys, yung iba minsan ginagamit nila guys, yung ano ko guys, yung YouTube ko, yung video ko, ginagamit nila, i-upload nila sa mga fake na Facebook. Ginagamit nila, nililinlang nila guys yung mga tao, mga followers ko. Yan lang guys, I love you all. Bye.